Sa isang madilim na sulok tayo ay nagkita. Kahit na walang makita, pinagtagpo pa rin tayo ng tadhana. Nagawa nitong pagsalubungin ang dalawang taong magkaiba. Hindi minsang naisip na makakasama kita, Na may kasama nang gumawa, na may kasamang gumawa ng mga bagay na sa akin ay nagpapasaya. Ikaw ang kasama sa dilim, kasama sa arawan at lilim. Ang iba na'y magtataka kapag hindi magkasama dahil ika nga nila, hindi tayo mapaghiwalay na dalawa. Kung nasan ka ay naroon din ako, kung wala ka ay sa akin lalapit ang ibang tao. Sa'yo unang ginawa ang mga bagay na dati ay nasa utak ko. Kasamang bumuo ng plano, kasama sa mga maling desisyong sa atin ay nagpasaya ng buo. Kasama sa karera, kasama sa gala. Kahit ang gastos ay atin nang napagsasama, para na tayong mag-asawa, tayo ay tunay na masaya. At hindi kailanman naisip na ang tayong dalawa ay mawawala dahil maski ang bubuing pamilya ay napag-usapan na nating dalawa. Hindi kailanman naisip na pulang lasong sa atin ay nakakonekta ay unti-unting mawawala. Hindi kailanman inekspekta na ikaw ay magsasawa. Hindi kailanman, kaya sobra ang paglaki ng mga mata nang ako'y iiwan mo na. Nakatitig sa mga katagang nakasulat sa kamay, pangalan mo ang nakalagay. Ako'y naaalala mo rin kaya kapag napapatingin sa'yo ang kamay? Naiisip mo pa kaya akong balikan dahil sa lumbay, ako'y naaalala mo pa kaya? Dahil habang pinagmamasdan kitang masaya, ang puso ko'y nadudurog na. Ang utak ay nag-iisip na, ako'y nakalimutan mo na kaya? Wala na ba talaga? Kung pwede lang sanang maibalik ang panahon, kung ako'y bibigyan ng isa pang pagkakataon, ay sasabihin na sa'yo kung gaano ka sa'kin kahalaga, sasambitin ang mga hindi nasabing kataga. Hindi na sosobra dahil lang sa alam kong ako'y mahal na mahal mo pa. Hindi na kita sasaktan pa. Sana, pwede pa. Dahil ako'y babawi na. Kahit pa lumuhod sa munggohan o di kaya paluin ng kawayan, handa akong masaktan, mapabalik ka lang. Kung pwede lang. Sana, kung pwede lang.
Yan ang laging bigkas habang nakaluhod at nakapikit ang mga mata, nakikiusap sa kanya na ako ay pagbigyan pa. Na sana ay pabaguhin ang desisyong iyong ginawa. Ako'y patuloy na aasa. Dahil kasalanan ko rin namang ikaw ay nawala. Kaya mapagbigyan sana dahil tunay na mahal kita.